What's up mga suki? Another day, another manok panabong na naman tayo. Para sa ngayong araw, tayo ay pupunta ng Padre Garcia, Batangas upang tumingin ng mga panabong na manok, malaman ang mga presyo ng kanilang mga manok. Kung kayo po ay interesado sa mga videos tungkol sa manok, maaari po lamang na makikilike and subscribe ng aking munting YouTube channel. Sa ganon, kayo ay updated sa aking mga videos na i-upload. Maraming salamat po! Isang mayahin. Magkano din sa mayahin, boss?
three five lang pre.
three five. Sa three five ay may bawas pa ho yun.
Babawasan pa.
Yan lang ang dala nyo. Yan lang ang dala. Kapag ka ba may gustong bumili, pwede makuha number para kontakin ka.
Ay, wala.
Ah, wala. Sige, sige. Anong lahi nito?
No, pure build mo.
Pure Gilmore. Quality. Isang bulik. Magkano po ang out nyo sa bulik na to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Sa dalawang libo may bawas pa ho yun. Yan, sa dalawang libo may bawas pa. Hanggang one eight po. Yan, maayos na manok. Hanggang one eight. Tali sa L. Magkano ang asking? lima libo asking. May bawas pa ho yun. Yan, lima libo asking, may bawas pa. Gray hatch. Tatlong taon mahigit. Isang dalusape. Magkano ba ang out sa dalusape na tatay?
three five ang hinihingi ko din eh.
three five ba? Ilang taong gulang na ho, are?
Ah, limang taon.
Limang taon na ho. Ayan, magulang na manok. three five ang hingi. May bawas pa ako sa three five. Hanggang magkano?
Tatlong libo.
Tatlong libo. Isang mayahin. Magkano pa out dito? Dalawang libo. Sa dalawang libo, may bawas pa. Ayan, dalawang libo. May bawas pa. Maayos na manok. Namamalong mainam. Isang bulik. Magandang bulik. Magkano po ang out niya dito?
Dalawa rin dalawang libo.
Dalawang libo. Dal isang piraso. Isang piraso, dalawang libo. Sa bulik na to, napakaganda. Magkapatid. Ito pa ho yung isa. Ito pa ho yung isa, bulik. Magkapatid, dalawang libo ang isa. Ilang buwan na ho, are, parehas?
Seven months.
Seven months ho. Yan. Maayos na manok. Murang manok. Isang binabae. Magandang binabae. Magkano po ang out nyo dito po? Magkano po? Dalawang libo. Sa dalawang libo, may bawas pa ho yun. Aba, talagang maayos. May bawas pa sa dalawang libo. Maayos na manok. Eh, yan lang po ang dala nyo. Yan lang po ang dala nyo.
Eh, nabi na ba eh? Isa lang ha. Okay. Isang talisain na magulang. Magkano bigay dito sa talisain, Toy? Magkano ang bigay?
Ay, one five.
one five. Ah, mura sa one five to. Magulang na manok. May bawas pa sa one five yun. Ayan, may bawas pa ho. Talaga sulit. Mamili dito sa Padre Garcia. Isang quality na dalusape. Malato ba ang kulay? Magkano ang asking dito, boss? Lima. Sa lima, may bawas pa. Konti lang. Ayan, napakagandang manok. Sa limang libo, may bawas pa. Ilang taon na ore? Tatlong taon. Ayan, kitang-kita na, oh. Tatlong taon. Limang libo, may, ang asking, may bawas pa sa limang libo. Boss, kung sakaling may magkagusto, pwede ba makuha ang number mo para kontakin ka nila?
Ano na lang, add na lang ako sa Jerome Arbizu.
Jerome Arbizu. Sige, pa-flash ko na lang dito. Ayan, kung may gusto po ng manok ni Boss Jerome, chat nyo po sa ipa-flash kong Facebook.
Pwede ka.
Isang talisain, no quality. Magkano din eh, bossing? Ito, bawas pa sa pitong libo. Ayan, pitong libo, may bawas pa ho. Napakagandang manok. Mababawasan naman sa presyo nila. Dito lang ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Sulit ang makakakuha. Isang quality na dalasape. Nabili na po nito ni boss. Boss, magkano kuha mo dito? three K. Ayan, maganda kuha ni boss. Sulit. Quality. Ilan pa nabibili mo pa, boss? Marami na. Marami-rami na rin. Bayan. Taga saan pa kayo, bossing? Bulacan. Saan niya, bossing? Ah, sa Lipa lang din. Diyan lang sa Batangas. Ayan, madami na kuha sila, boss. Maaayos. Dito lang yan sa Padre Garcia. Isang quality na gold. Boss, magkano pa out mo dito?
three K.
three K po. Sa tatlong libo, may bawas pa.
Wala na.
Sagad na po sa three K.
Sagad, three K.
Eh, quality naman ng manok, ano?
Natawaran ko, dalawang libo.
Ayan, tinatawaran dalawang libo ni boss, hindi pa maibigay. At talagang sagad sa three K. Sulit naman na makakabili. Isang quality na, ano pong kulay yan, bossing?
Kanawayan, Henny.
Kanawayon Henny. Bossing, magkano out mo dito?
Tatlong libo.
tatlong libo. Sa tatlong libo, may bawas pa ho.
Meron pa konti.
Ayan, tama-tama. tatlong libo, may bawas pa. Maayos na manok. Henny, na Kanawayon. Swerte, makakuha dito. Yan lang ang dala niya.
Hmm.
Quality. Isang itim na binabae. Magkano out nyo dito, boss?
Ano po, dalawang libo?
Dalawang libo. Sa dalawang libo, may bawas pa ho.
Meron pa naman, pero konti lang.
Ayan, maayos na manok. May bawas pa sa dalawang libo. Sulit ang makakuha din eh.
Isang dalosape. Boss, magkano out mo sa dalosape? Mil dos. May bawas pa ho yun. Ayan, may bawas pa ho sa mil dos. Maayos na manok, may gulang din. Yan lang ang dala niya.
Dalawa. Eh, apat yan. Nabenta yung
Ah, anong layo niya, mga sweater ho? Ayan. Isang S B R. Ilang buwan na po, are, tay?
Isang taon kalahati.
Isang taon kalahati. Magkano po ang asking price?
three five.
three five po. Sa three five po, may bawas pa ho.
Negotiable.
Negotiable sa three five. S B R. Isang taon kalahati. Maayos na manok. Quality. Boss, magkano ang asking dito?
Tatlong libo.
Tatlong libo. Sa tatlong libo, eh, may bawas po.
Yung dalawa ko rin.
Pagka marami yan, may bawas po. Ayan, maayos na manok. Dalawang ganun pa dala niya.
Dalawa sa isa.
Dala, isang dala sa isang mayahin. Tatlong libo ang isa, may bawas sa pagdadalawahin. Ilang taon na wari?
Mag-isang taon.
Pag isang taon na. Ayan, maayos na manok. Sulit, makakuha dito. Ayan, mga dala ni boss. Boss, magkano? Tagpa magkano ang isa? Ayan, tagli limang libo po ang isa sa mga dala ni boss.
Nelson Gray.
Ito, Melson Gray.
Tatlong taon.
Tatlong taon. Tapos sa mga to.
Ito, Jogood.
Ito, ito, Jogoods. Ilang taon na itong Jogoods na to?
Dalawang taon kalahati.
Dalawang taon kalahati. Magkano? Limang libo din.
Negotiable.
Negotiable sa limang libo lahat yan.
Yeah, stock naman, stock.
Ito, stag naman.
F one na uh,
F one, Gilmore, stag. Yan, lahat yan, taglilima. Mga ganda manok. Maayos.
Four five lang.
Isang super brown red. Ilang buwan na to, boss? Ilang buwan na?
Taon niya, tatlong taon.
Tatlong taon. Magkano to ito, boss? Magkano?
Four five.
four five po ang kanyang asking price. Kak na, super brown red. Sulit, sulit.
Para bibili mo ako dyan, nakabibili. Bibili mo ako.
Ay, ako kunin ni boss. Oo, oh, yan, yan, yan. Ayan, super brown red. Magulang na manok. Manok din ni boss. Ah, mga quality ang kanyang dala. Talagang pagkakailangan nyo, kontakin nyo po siya sa Facebook.
Ano, Liliw Laguna.
Pili, La ah, Liliw Laguna ang kanyang location.
Liliw Laguna. Sa Banahaw.
Banahaw ang location. Isang tali sa N. Magkaiba ang paa. Isang itim at isang puti. Magkano ang ina-out nyo dito? Dos dos. Sa dos dos, oh, may bawas pa ho. Ayan, maayos na manok. Magandang manok. Dos dos, may bawas pa. Ilang taon na ka rin? Isang taon mahigit.